Bali, Indonesia feels, pero 50 pesos lang ang entrance fee. Tara, punta tayo dito sa Esmeris Farm sa Liliw, Laguna. Madali lang siyang puntahan, i-google nyo lang Esmeris Farm and may parking lot dyan sa may labasan and kailangan nating maglakad ng very very light. At kapag narating nyo na tong wooden bridge na to, medyo malapit na tayo sa pupuntahan natin. Maayos naman yung pathway at hindi madulas, kaya goods na goods para sa mga bata at medyo nakakatanda. Yung day tour entrance nila is just 50 pesos free for kids below 7 years old.
and
Pwede rin ditong mag-overnight, meron silang mga bamboo suite at mga glamping and pwede rin mag-pitch ng tent dito at mag-rent sa kanila. Ang bongga, di ba? Nung nagpunta kami dito mga 4 p.m. na, so medyo late na, kaya ayan, pa-sunset na and may dala na kaming pagkain para hindi na kami bibili. Pero kung wala kayong dalang food, meron silang mga in-offer dito na mga lutong bahay, ihaw-ihaw, shake, so pwedeng-pwede kayong bumili dito. Malawak ang lugar and if may drone kayo, pwedeng-pwede kayong magpalipad ng drone dito. Sobrang presko ng hangin and ang dami niyong pwedeng gawin dito aside sa mga Instagrammable spots, may mga giant swing and mga giant net na pwedeng-pwede nyo ring tambayan. So kung mahilig kayo sa mga camping, sobrang perfect spot dito sa Esmeris Farm. And ay nakakaaliw nga kasi ang saya nitong giant swing. Nung una natatakot pa ako pero habang tumatagal ang saya palang mag-swing. Kaya kung mapapadpad kayo dito sa may Liliw area, aside sa mga tsinelas na dinarayo dito at mga restaurants, check nyo na rin tong Esmeris Farm. Yun lang guys, thank you so much for watching. Keep following me for more vlogs. Just go with the flow. Bye-bye!